Mga kabagis, naiwan na oh. Ayan oh. Dami, di ba?
Oo ah.
Dalawa lang kami dyan oh. Parang gago. Hugasan natin guys.
Siyempre, oh. Nahugasan na yan pero hugasan natin ulit bago kainin.
Iyon oh.
Parang
Kifi.
<laughs> ayan mga kabagis, bagong hugas na yan.
Halata naman eh.
Oh, hindi nilagyan ng ano yan ha, ng lactacid.
Kahit ano. Mga kabagis, asin. Suka, guys. Paminta.
That's it.
Salang lang.
Salang na yan. Magtutubig pa yan eh. Balikan na lang namin kayo. Backyard cooking daw, mga mapagpanggap.
Nasa kusina ka, Brad.
Mga loko-loko.
Nasa yung takip.
<laughs> Hintay lang natin yan, magtutubig yan eh.
Yun, oh.
Tuyo na mga kabagis. Siyempre, hindi pa gaano malambot yan. Kailangan natin ng isang shot na.
Lagyan natin ng isang tubig from water from Pasig River.
Pakuluin nyo uli yan, tapos oh, takpan nyo uli.
Balikan natin ulit. Mamaya. So, ayun mga kabagis. Hanguin lang natin. Okay na siya. Malambot na siya.
Sobrang okay na niya, no?
Siguro it takes 40 minutes.
Oh, kung gusto niyo ng masarap na pulutan, siyempre, magtiis kayo maghintay. <laughs> Hanguin lang namin ito mga kabagis at patutuyuin lang natin to, tapos diretso na tayo, piprito na tayo mamaya.
Let's go.
Okay.
So ayun mga kabagis, ito yung mantika, yung mantika ng baboy. Ayan oh. Ng adobo mismo.
Next.
Next natin to mga kabagis, yung bawang na hiniwa natin kanina.
Oh. Low fire lang mga kabagis.
Lagay nyo na kahit hindi pa mainit masyado.
Oh.
Para hindi, wag masyadong masunog yung bawang.
And then, balikan na lang namin kayo.
So ayun mga kabagis, prito na tayo ng karne. Ayan oh.
Eh, ganda naman ah.
Pa-crispy lang natin, medyo malambot siya guys. Ingat kung gantong klase yung ginawa ninyo.
Oh. Boy, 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 boy! Ang bagal mo, boy! Pag mo sosobrahan, boy!
Nadudurog eh. Saan yung takip?
Boy, inabot ko na sa'yo, boy.
Ito na guys.
<laughs> Malapit na to. Actually, pwede na to mga kabagis. Halfway na siya. Eh, sasalangan pa natin ng karne mamaya, kaya okay na ganyan lang siya.
After 40 to 45 minutes, ayan na.
<laughs> Tagal naman. Okay na siguro yan, mga 10 minutes, ganun, 20. Eh mga kabagis, at binabaril na kami dito, eh, yun, oh.
Mamaya, balikan namin kayo.
Uy! Uy! Actually, pwede nyo nang di gawin to extra step na to, pero advisable gawin nyo to, mas masarap, sigurado.
Crispy.
Let's go! Okay.
Okay, last batch mga kabagis.
Pakasarap naman yan, boy.
Medyo pumuputok-putok ng konti. Let's go.
Tingnan, boy.
Parang ano lang ah.
Grabe ah. 2 megapixel.
So mga kabagis, ito yung pinagpirituan ng bawang.
Oo.
So yun. Lalasa na yan, kakapit na yan guys.
Oo. Goods na goods yan.
Makakapitin lang natin yung lasa ng bawang dyan sa may karne na yan.
Oo.
Ito yung fried bawang mga kabagis na 45 minutes niluto.
Oo. Uy. Yeah. Napakatamis naman yan.
And that's it guys.
That's it, guys. Eh, ano ang susunod nito pagkayari nito, boy?
Banata na yan. Tagay na yan. Peace. Boom. Peace.
Huh?
Walang tagay para sa tagumpay.
Boy, ba't may kanin dyan?
Hindi pa kumakain ng tanghalian guys. <laughs>
<laughs> Hindi, masarap kasi sa kanin, mga kabagis.
So nakikita niya naman siguro eh.
Actually, makikita nyo sa inalis namin mantika.
Ah, oo, kasi unhealthy na yon. Sobra na yon.
Sa pusa na lang yan.
Unang tagay para sa tagumpay. Tagay muna bago mamulutan.
Hindi ba pulutan muna bago tumagay? Pansin nyo mga kabagis, di na kami nagpupuro, ano? <laughs> Gin pa rin naman yan.
Gin pa rin yan. First bite! Yun oh. Guys, lagyan mo ng kamatis guys.
Yeah.
Eh, yung suka ni Team Canlas TV. Gumawa kami ng suka na parang katulad ng pink sauce nila. Pero ginamit namin yung namprik.
<laughs> Inception. <laughs>
Ayan na yun, pre. First bite.
Oh, tayo na sinubo yung ano, serving spoon.
Ayan na, guys. Kaya gagawin ko dito. Wala na. Puta na. Arte pa ba?
<laughs> Kaya katigisa tayo, eh, gago. Tagay. Malutong ba, boy? Parinig mo sa kanila.
Yeah.
Tamba na naman.
Diba?
Lasang ano guys, lasang bawang. Sarap.
Solid mga kabagis, subukan nyo rin. Kaya nga lang medyo matagal ang proseso.
Oo nga. Sa bawang pa lang.
Ano yun eh, parang lechon kawali siya na hindi sinasadya eh.
Sa bawang pa lang, ano na, 40 minutes. <laughs>
<laughs> Tikman naman natin. Kulang 1 kilo ano?
Talagang 200 eh, 300 ng kilo. So, mga ganun.
Oo. Oh, yan oh.
Sarap talaga ng suka ng Team Canlas, guys. Bili na kayo.
Let's go.
Search nyo lang, Namprik.
Mga kabagis ay yung ribs.
Ah!
Ribs.
Yan yung masarap, pare. Oh, yun.
May bawang siya pre.
Ito, yung may litid, pre. Yung malambot yung buto, guys.
Lambot to. Mga kabagis oh.
Sarap dito, pre. Saluan mo nung kanlas.
Tapos kumurot ka sa kanin.
Oh. Kanlas, tapos kamatis. Oh my God.
Ano talaga the best eh. Kamatis adobo. Mga bagis, kung tatanungin nyo, ba't di na namin nilagyan ng sili kasi medyo maanghang na siya.
Yung suka itself, nakita nyo naman, may nilagay. May tama yan. Di ba?
Kulay pula eh.
Durog-durog na yung sili. Yung blender. Sarap.
Sarap talaga, solid na solid ako. Makikita niyo yung balat mga kabagis oh. Hindi naman siya putok na putok.
To taste na lang siguro, no? Bawasan nyo yung asin.
Ay!
Nahulog pa.
Sayang, wala pang 5 minutes.
Wala pa.
Speaking of bitokang bibi pre.
Bad.
Ano na ba yung pinaka maduming kinain mo sa buong buhay mo?
Puta, wala pa yata. Ano ba? Yung <laughs> wala namang madumi.
Kinain, ininom, ganun.
Wala, no? Ikaw ba?
Uminom ako sa paligi na ano, pinaliliguan ng bupalo.
Ay! Normal lang yun.
<laughs>
Normal lang sa NEST. <laughs>
Boy, huwag kang minom dyan eh, kanong isang teacher. Ano yan, galing yan doon sa mga bupalo.
Nauuhaw. <laughs> Nauuhaw na nga eh.
<laughs> Sabi ko, eh ma'am, nauuhaw na ako eh. Wala naman ma'am libreng tubig dito sa NST.
<laughs>
Oo nga, na dapat pala sa ano, lahat ng lugar, dapat may libreng tubig talaga eh, ano? Tubig na nga lang eh.
Meron ganon.
Yung pinakahihiling-hiling ng mga, kuwari, mga empleyado, ganun, sa isang office.
Sa school namin may ganon eh. Sa school namin nung college, merong ano pre, merong parang square, evergreen, oh, fountain.
Oh. Fountain? Ah!
May fountain lahat, bawat sulok ng kanto.
Manila yun eh.
Oo.
<laughs> Ah, sa probinsya tayo boy eh.
Ah, wala. Dapat may ganon, may fountain. Oo. Fountain, oh, fountain ang tawag doon.
Kasi,
Square square siya, evergreen nga yung tatak nun. Tapos may nakaganon. No? Libre, malamig, malamig yun, pre. Hindi ko alam kung bakit eh.
oh. Hindi kasi minsan pre, ang tao talaga, kahit hindi mo pakainin yan minsan eh, no?
Nakasaksak yun. Painumin mo lang.
O, painumin mo lang.
Oo, okay na yun.
Kaya sa mga company dyan, tubig.
Tubig.
<laughs> Pinakamahalaga sa lahat.
Matanong ko lang, boy, ikaw ba nung bata ka, anong unang-unang fast food mo na nakainan?
Jollibee. Walang iba.
Ay, ba't pare-parehas tayo mga bata, ano?
Hindi ko alam kung bakit. Ba, eh, yun ang hanap na eh. Yun, kahit yung mga bata ngayon eh. Yun pa rin.
Hindi ba yung, hindi mo pa alam, kumbaga, Jollibee.
Hindi, Jollibee talaga. Yun din kasi yung namulatan ng mga magulang mo na. Yun din siguro yung sabi ng magulang mo na, ija-Jollibee nga kita. Naging good boy ka eh. Or kaya mataas yung grades mo, ija-Jollibee kita.
Oo, mga ganun.
Always Jollibee, pre. Ewan ko kung bakit.
Bakit nga ba? Dahil siguro ano eh, kumbaga, friendly yung pagkain nila yan, no? Na spaghetti, chicken.
Pero hindi naman tayo pinahiya ng Jollibee. Hanggang ngayon, hindi pa rin sila nauulat sa...
Oo.
<laughs> Hindi, number one pa rin talaga. Wala talagang tatalo.
Mm.
Oo. Sa ting nagpupunta... Kasi, andito kami sa probinsya, guys eh. Walang Jollibee dito eh.
Oo. Kaya,
Sa ting napupunta ako ng... Uulan ba yan? Hindi.
hindi pa.
Kala ko ulan. Sa ting napupunta ako ng Cabanatuan, napupunta ako ng ano, hindi naman ako naghahanap ng ibang resto eh. Gusto ko matikman yung Jollibee Chicken Joy. Yun lang yun, <laughs> pare.
Oo.
Kunyari, darating akong kapatid, galing ng Maynila. Bili kayo ng isang bucket ng chicken, kahit yun lang yung pasalubong dito sa probinsya. Ewan ko kung bakit. Masarap kasi yung Chicken Joy ng Jollibee.
Tsaka yung ano boy, hamburger boy.
Ayaw naman, walang tatalo sa amoy nun, pre. <laughs> Langhap, sarap.
No.
Ika nga, totoo yun.
Parang droga eh. Parang droga si Gago.
Totoo yun.
Puta.
<laughs> Oo.
Maadik ka sa amoy eh. Kumbaga, bago mo kagat, amoy-amoy mo muna. <laughs> Bango.
Oo. May memes yan, di ba? Tangina.
Oo. Yung, ano, yung pagbagong sweldo ka daw.
Nagbukas na. <laughs> Amoy, oo.
Sa loob ng bus.
Ah!
<laughs>
Palanghap mo ang bagong sweldo.
Oo, palangap mo. Parang nagbalat ng saging yun, boy ako.
<laughs> Tangina. <laughs> Tangina mo. Gago ka, bad trip yun, pre. Sa FX, o oh, sige, sa bus na lang para hindi masyadong ano sa FX, parang kagaguhan yun eh.
Oo. Mm.
Kasi siksikan dun eh. Sa bus na lang kasi may sarili kang upuan dun eh.
<laughs>
Tangina no, sarap ng bukas mo no.
Oo, maamoy.
Oo. O sando ka sa likod no, gago to ah. <laughs> Tangina.
<laughs>
Wala pa ako sweldo ah. <laughs> Bad trip ka, men. <laughs>
Bay, tatanong ko sa'yo. Para sa'yo, anong pinaka-burger na, mga burger na, ay, isang burger na nasasarapan mo? Na gusto mong ulit-ulitin, na kahit na makalima ka siguro eh, habang nakaupo ka.
Nakakasawa kasi yung Burger King eh.
Ako din eh.
Hindi ko alam kung ba't na ako nagsasawa sa Burger King, pre.
Hindi yung hindi, oh, masarap naman.
Pero masarap siya.
Hindi yung hindi ka nga nasasawa.
Sa Jollibee siguro, pre. Hindi ko alam eh.
Oo, masarap ano.
Hindi ko alam kung bakit eh.
Parang, pero sabi nila, tuyo yung patty, ganyan. Para sa akin, hindi eh.
Hindi. Masarap eh. Hindi ko alam eh.
Kumbaga, sabi natin, hindi naman tayo Americanized na pag kinagat may patty, may pink pa. Di ba?
Hindi mo naman kailangan ng ganun. Hindi naman tayo ganun eh.
Oh, hindi naman tayo ganun eh.
Hindi kasi ewan ko ah, masarap yung Burger King, no, guys, no. Kaya lang nagsasawa kasi ako eh.
Mm.
Mga dalawa, oo, siguro sobrang laki kasi nung servings nung burger ng ano eh.
Oo. Tsaka ang isa pa dun, boy.
Baka per junior pa lang, puta, ganyan nakalaki eh, oh.
Oo.
Eh baka nabubusog na lang siguro.
Yung, mm.
Siguro isa yung Burger King sa masarap tsaka Jollibee.
Kaya nga Burger King yun eh, putang ina.
Oo. Eh, pero isa may-ari nun.
<laughs> Oo eh. Kaya nga Burger King.
Oh, shout out kay ano, kay kahit di ka nanonood, kay Tony Tan Caktiong.
<laughs> Kachong? Kachong. <laughs> Hindi kasi, oo.
May-ari ng Chowking, Greenwich, Red Ribbon, Jollibee, syempre. Yun yung una niya eh.
Mang Inasal, Goldilocks, tang ina.
Oh, <laughs> sana all.
<laughs> Ano pa ba?
Burger King boy.
Ha?
Sila na rin eh.
Isa sa pinakamayaman yan eh.
Dito sa Pilipinas, yung franchise lang. Last bite ka na din.
Nalasing ako, putang ina. Ang konti-konti lang nun. Ito na lang sa, hindi, yung maliit lang.
Last bite.
Kasi, guys, suya na ako eh.
Mga bagis, last bite.
Teka lang. Akin na yung kamatis, pare. Tangina, ang bilis mo kasi.
Ubusin mo yan.
Nag-last bite ka, lupit eh. Oh. Ah! Mm.
Suka muna tayo kasi ngumunguya pa to eh. Hindi siya marunong magsalita, hindi niya kayang iwas yung pagkain sa bibig niya.
Masarap.
Kaya pagka kumakain siya ng sili, yung tangina nakakagat niya, tanga puta.
<laughs>
<laughs>
Game.
Kaya mga kabagis, maraming maraming salamat po sa lahat ng umaabot palagi dito sa dulo ng video namin. Kaya mga kabagis, kung hindi ka pa nakalike,
I-like mo na yan.
subscribe na rin kayo.
At hit mo na rin notification bell mga kabagis. At huwag nyo kakalimutan i-comment kung taga saan kayo para malaman kung saan umabot ang video na to.
Peace out!
Peace.